Parang hindi po pinaghandaan talaga ng mga power companies natin uh, itong uh, El Niño na ito. Kasi ang palusot lagi nila, eh masyadong uh, overloaded yung aming kuan eh dahil sobrang init.
Mhm, dami ah. Dami gumagamit.
Eh alam naman nila, Asik, na El Niño ngayon, di ba? This, as early as December, in-announce na ng gobyerno.
Oh.
Hindi nagkulang ang gobyerno na sabing meron tayong uh, uh, El Niño, sobrang init.
Phenomenon.
Bakit hindi ka naghanda? Di po ba? Hindi pinaghandaan, Asec Marasigan. Kaya yung palusot nila na ay, laging brown out kasi hindi naman namin kaya, kalokohan. I don't know if you guys at D O E will agree with me, Asec Marasigan.
Maraming salamat po, uh, Sir Erwin. No? Actually po, hindi pa po pumapasok ang taon, last year pa po, at uh, including early this year, naglabas na po ng mga kalatas at advisory ang ating Department of Energy upang i-remind po yung ating lahat ng industry stakeholders sa uh, electricity.
Mm. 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 Mm.
Ang mga generators po, sinabihan natin na dapat sumunod sila dun sa grid operating and maintenance procedure natin kung saan po nakatakda po yung kung kailan sila magkakaroon ng
Mm.
Hmm.
kanilang preventive maintenance uh, program.
Mm.
Ganon din po sa ating system operator, sinabi po natin na maghanda at uh, ayusin ang mga linya ng kuryente para po kung dumating ang summer, kasama na po ang El Niño, nakaredy po para tumanggap ng mga bagong proyekto ang ating transmission facilities.
Mm. Mm.
At ang ating naman po mga distribution utilities, inabisuhan din po natin na maging handa para sa El Niño at tag-init.
Mm.
Uh, kailangan po nakapag-conduct po sila ng kanilang clearing at inspection ng kanilang mga distribution facilities, yung linya ng kuryente. At uh, pina-identify po natin sa kanila lahat ng vital and uh, important facilities na dapat po hindi mawawala ng serbisyo ng kuryente.
Hmm. Hmm.
So maaga po tayong naglabas ng mga kalatas upang mabigyan po ng reminder ang mga ito.